Totoo na kaya ang mga naglalabasang balita na ang Kapamilya Noontime program na It's Showtime ang papalit sa tahanang pinakamasaya? Marami na kasi ang naglalabasang balita na di umano, inaayos na lang daw ng ABS-CBN at GMA ang ilan pang mga detalye at mga kailangan bago i-anunsyo ang magandang balita. Maski ang talent manager na si Ogie Diaz ay kinukulit ng marami kung ang kapalit nga ba ng tahanang pinakamasaya ay ang It's Showtime. Matatanda ang kamakailan lang ng tuluyan ng i-anunsyo ng Television and Production Exponents Incorporated, o TAPE, ang pamamaalam ng kanilang programa sa GMA Network effective March 8. Dahil nga rito ay marami ang naghahangad na sana ay mapunta na sa GMA7 ang pagpapalabas ng It's Showtime gayong wala naman na ang tahanang pinakamasaya. Matatanda ang ipinapalabas na ang Kapamilya Noontime Show sa GTV simula noong July 2023 na pagmamay-ari rin ng GMA. Sa latest episode ng Showbiz Update nina Ogie, Mama Loy, at Dyosa Pockoh ay napag-usapan nila ang mainit na balita ngayon ukol sa It's Showtime. Mukhang nakakasilip ng pag-asa ang netizens dahil sa mga pinahayag ni Vice Ganda, sabi ni Ogie. Ang tinutukoy nila ay ang sinabi ng Unkabogable star na better days are coming. Kaya nga yung mga netizens, yun ang pinapalagay nila na baka ang tinutukoy daw ni Vice ay ang It's Showtime na nga ba ang uukupa ng tahanang pinakamasaya slot, sabi pa ni Ogie. Kung totoo man daw ang balita ay pakiramdam ng talent manager, magkakaroon ng co-production sa pagitan ng Kapamilya at Kapuso. Samantala, sa ngayon ay wala pa namang pahayag ang parehong kampo hinggil sa trending topic ngayon. Abangan na lang natin ang susunod na kabanata. Kaya kung di ka pa nakasubscribe sa ating channel, mag-subscribe ka na ngayon at i-click mo na din ang notification bell para updated ka palagi pag may bago tayong upload. Thank you.